Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-share ako sa inyo guys ng aking mga napamiling bigas. So may kwento ko lang kanina, grabe. Sobrang lakas ng ulan at saka sobrang lakas ng hangin. So nangyari guys, talagang taranta kami kanina <laughs> kasi yung mga bigas namin dito nakalagay. Yung iba kasi kahapon na deliver March 26. So ngayon guys ay 27. So nandito nakaharang dito yung mga bigas ko. Yan, nandyan. Tapos grabe lakas ng ulan. Sabi ko, nataranta ako. Sabi ko, be, be. <laughs> Nandito yung asawa ko guys eh. Kasi pahirapan kasi pag ano, umuwi siya kagabi. Kasi pahirapan pag ngayon pa siya umuwi. Nako, haba ng pila sa bus, sa Cubao. So ayan, talagang taranta kami kanina. Sobrang lakas ng ulan. Nag-ano kami, naghanap kami ng ano, yung pang-cover ba. Kasi yung tindahan kasi namin guys, pag lalo na pag malakas ang ulan, at saka may hangin, talaga yung tubig pasok talaga siya dito. Kasi yung tindahan nga namin guys ay open na open. Ayan oh. Talaga, open siya. Tapos yun nga, yung plastic cover nilagay namin sa harap. Galing dito hanggang doon. Mahaba kasi yung ano natin eh, na bukas. So, ang tubig dito guys, nandito na. <laughs> Sabi ko, taranta ako, be, bigas. So, syempre guys, di ba ang bigas, napakamahal. <laughs> Patay tayo dyan pag nabasa yung lana, patay tayo. Saing na natin yung isang buong sako. <laughs> Joke lang. So, ayan guys. Umorder pala ako ng bigas March 26 kahapon ng 10 sacks. Ayan, 10 sacks yung order natin. Ayan. So, total guys, nasa 12,640 yung ating nabayaran. So, 6 na Sweet Coco, 2 Royal Crown, tsaka 2 Golden Star. So, tatlong klase pa rin yung ating mga bigas. So, ito yung ating bigas guys. O, pinatong-patong na namin dito. Ayan, na-cover na yung iba nating mga paninda sa likod. Ayan, <laughs> na-cover na. So, nandito guys, siyam yan. Tapos, nandito yung isa. Tapos, meron tayong dalawa pang hindi pa nabenta. So, may luma pa tayong dalawang bigas. Pero umorder na ako guys kasi pag ganyan, kailangan may bigas ka na bago mag first week ng April kasi may mga kukuha na naman ng bigas. So, ayan. So, yung Sweet Coco nila guys, bumaba. Compare last order ko ng March 5 kasi yung Sweet Coco nila nung March 5 na order ko ay nasa 1.3. Royal Crown din 1.3. Tapos yung Golden Star nasa 1,280. Pero ngayon guys, yung Sweet Coco nila nasa 1,280 na lang. Royal Crown same price, 1,280 din. Tapos yung Golden Star 1,2. O diba? Meron na tayong mababang bigas. So ito yung Sweet Coco guys, oh, yan. Sweet Coco. Ayan. Tapos ito yung Sinandomeng, yung 1,2. So okay naman yung bigas na yan guys. Masarap naman siyang kainin. Tapos yung dilaw, yung Royal Crown. Ayan o, yung Royal Crown. Ayan, dilaw siya. Ito yung, ayan o, yung Maharlika nakalagay. Ayan. Ito. So, Meron tayong 10 sakong order. So, yung last order ko nga ng March 5, 10 sako din siya guys. Kaya yung total order natin this March ay 20 sacks lang. Compare nung mga nakaraan talaga na order natin ay maabot ng 27, 25 sacks. Pero ngayon bumaba guys kasi yun nga, yung iba natin mga customer na hindi nga magaling magbayad ay hindi ko na pinapaulit. Pero yung mga, syempre, yung mga magagaling nating customer, nadidelay man sila ng isang buwan pa, parang nag-a-add sila ng isang buwan, pero binabayaran nila yun guys. Ang isang buwan na delay, 100 additional. So, yun. Pero pag yung mga customer guys na umabot ng 3 buwan, naku po, hindi na talaga guys. Hanggang 2 buwan lang. Kasi mahirap maningil, sakit sa ulo, grabe talaga. Pahirapan sa singil. Tsaka parang walang kusa ba? Mahirap talaga yung mga ganun na customer na walang kusa. Ni pumunta man lang dito na makiusap na sa ano ko nababayaran, sa ganito, ganito, di ba? Yung magpa-promise man lang ba? Tapos pag nag-promise, syempre tuparin mo naman para hindi naman yung mawala yung trust ng tindera, di ba? Kaya lang, hindi nga nangyayari. Minsan umabot ng 4 na buwan. So, ang dami kong ganun customer dati, guys. Syempre, baguhan tayo, di ba? Ganun talaga. Pag baguhan talaga, guys, di natin malalaman kung sino yung mga magagaling magbayad sa mga hindi magagaling. So, yung mga hindi na magagaling, so hindi na nakakaulit yun, guys. Pero kahit papano, guys, no, yung mga customer natin na ganun, bumibili pa rin sa atin. So, wala silang sama ng loob sa akin kasi magaling, magaling naman ako makisama sa kanila eh. So, talaga pag ng tindera magaling makisama, talagang kahit hindi na sila pinapautang, ay bumibili pa rin sa atin. Lalo na pag wala <laughs> sila ibang mabilhan, di ba? So, wala silang other choice. Pumupunta sila dito. So, ayun. Yun ang kagandahan. <laughs> So, syempre guys, pag nagtitinda tayo ng bigas sa tindahan natin, syempre malaki din ang ating kita. Malaki ang dagdag kita talaga ang bigas. Kasi syempre ang tao ay kumakain, di ba? <laughs> 3 beses ang araw. Di ba? Hindi pwedeng di kumakain ang mga Pinoy talaga is mahilig kumain. Kaya kahit yung retail natin ay yan, mabilis lang din siya maubos. Yan, di ba? So, yung pag nagtitinda tayo ng bigas, guys, for sure naman talaga na may bibili. Kahit mga ilang-ilang kilo-kilo, di ba? May bibili talaga, guys. Hindi talaga yan, di ka talaga masizero pag may bigas ka. May bibili at may bibili talaga. Tsaka yung mga, sa totoo lang guys, may kwento ko lang sa inyo. Nung simula pa na nagtitindahan ako at nagbebenta ako ng bigas, ever since guys, hindi ako nag-alok. Totoo lang yan, hindi ako nag-alok ng customer dito na pautang ng bigas. Sila mismo ang lumalapit sa akin na kung pwede ba umutang ng bigas, ayun.
Sila talaga guys, promise guys, never pa akong nag-alok ng customer dito. As in talaga, never ako nag-alok na, sige na, kumuha ka na ng bigas sa akin. Never talaga guys. <laughs> Talaga, promise talaga yan. So, kaya swerte, talagang blessed talaga, blessed na blessed talaga kami ni Papa God. So, thank you Papa Jesus sa mga customer na lumalapit sa aming tindahan. So, isa guys, advantage din talaga guys pag ang tindahan nyo, at least kahit papaano, di ba, kumpleto. May bigas ka, may frozen ka, di ba? May mga groceries ka, ano pa ba meron? May gcash kami guys, yung mga, di ba talagang iba talaga pag kumpleto ang tindahan mo, di ka talaga zero. Kahit minsan na may matumal days, ay, pero meron ka talagang kita, may kita pa din talaga. Di ba? Kahit hindi, minsan na hindi ka bumibenta masyado sa groceries, pero sa load at saka sa gcash, bongga ka naman. So, ayun. Di ba? So, ayun guys. Yun lang ang aking sinishare guys. Gabi na, actually gabi na. Maaga kami nagsara, mga ano, 8:30. Pero wala namang pasok bukas kasi bukas ay, ano ba bukas? 28 ba? 27? Ano ba araw ngayon? Wait lang guys, sa matingnan nga. So, March 27 ngayon guys. So, bukas 28. Wala nang pasok, diba? Holy Week na. Pero nagsara na kami na maaga kasi maulan kanina at medyo mahangin. So, pahinga na rin. Masarap na magpahinga. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.